Pagod ako, mami, ha. Huwag kang ganyan. Ako'y gusto kong mamahinga.
Hindi naman.
Ay, nako. Pagod ako, ah. Dami kong nilaban, ah. Ay, Diyos ko. Sa wakas, natapos din. Pulbusan mo nga muna yung mukha ko. Nalalagkit ako. Kapagod. Trabaho pang babae, sa akin talaga napunta. Sabi mo, yung washing machine na kulay blue, pambabae.
O ikaw pumili no, no?
Unisex. Sabi mo, unisex yun.
Unisex nga.
Unisex, eh, pang akin lang. Puro ako lang gumagamit. Pangit pala yung washing machine na blue.
Eh, paano gagawin?
Oh, pagod ako.
Eh, pag ako naman naglaba,
Oh.
magluluto pa. Eh, buti sana kung ikaw nga sarili mong luto, hindi mo makain. O, saan ka?
Wow!
Hindi ka ka. Eh, ano sabi mo, hindi mo makain. Eh,
Eh, kaysa magutom. <laughs> Eh, pero okay lang din naman kasi pagka naglalaba ako kasi kung hindi ako maglalaba, wala akong panahon para uminom. Eh, di ba?
para uminom.
Yun na naman pagkakataon ko para makainom. Kailangan,
Hindi ka makakatikim ng inihaw ng kanto.
<laughs> ayun eh,
Salamat ka pa rin. Makakain ka libre.
sarap kaya. Kaya nga hindi naman ako nagsisisi kung bakit ako naglalaba. Kasi may kabayaran naman yun. Masarap uminom habang naglalaba, malamig. <laughs>
Wala naman. Massage, massage ko.
Oh, ayun, no, di ba? Yan ang buhay. Sarap oh. Kaya nga hindi ko na inisip ang mag-abroad pa ulit. Eh. Mas masarap dito. May tagahilot ako pagka ako'y tapos kong maglaba.
Tsaka de, mahirap talaga mag-abroad.
Eh, talaga naman.
Sa akin lahat.
Mm. Ayan, at least kahit papaano.
So, hindi ka rin makampante. Iniisip mo, dapat ako gumagawa ng bigla ko rin ito.
Kaya nga, at ngayon, napagtutulungan na natin lahat ng trabaho rito sa bahay. Hindi mo kargo lahat. Maglinis ang bahay, mag-urong, magluto, maglaba. O, ngayon, may kasama ka pa na,
Sama mo pa yung aso.
mamalengke ka mo. O, di ba, may katulong ka.
Aso, alam nagpapakain.
O nga pala, si Iwa tsaka si Lilo pa nga pala.
O, papakainin, may mamamatay ng alaga natin.
Problema pa rin yun, pakainin pa rin yung dalawa na yun eh. Kaya, sarap. Ayun, Diyos ko eh, sa may parteng batok lagyan mo. Ako'y parang inaantok na rin. Pagod ako. Ay, nako.
De,
Oo.
mukhang tulog na yung mga bata.
Oh, bakit? Pagod ako ha. Tigilan mo ako.
Pari mo ni damit ko.
<laughs> Mami naman. Huwag ka. Pagod ako ngayon, mami.
De,
Ano ba?
bali mo sabi damit ko.
Mami, pagod ako, mami ha. Huwag kang ganyan. Ako'y gusto kong mamahinga.
De naman.
Baka nakagising pa yung mga bata.
Tulog na. Di ba sabi ko tulog na? Dali mo na kasi.
Mami naman.
Tigas na ulo mo eh.
Oh, ito na bang tao na to? Minsan lang ako magsuot ng ganito. Ikaw, hindi ko pinahuhubad sa'yo yung damit ko. Ito, bahala ka nga. Bukas, hindi ko na susuot ng damit mo. Ayoko na nito.